Yun mga idol, oh, welcome back again sa ating channel. Yan. Ah, bali, naglalakad pa kami ni Tropang Miggy. Bali, dadayo kami ulit ng paliparan dito sa kabila kasi dito masaging na rito sa aking paliparan. Medyo nakakatamad. Nakakatamad ng magpalipad dito sa paliparan ko. Kasi kapag kumaan, sumasabit sa mga puno ng saging, yan. So dito kay na parang Solomon, okay yung paliparan dun, malawak, magand may sisilungan pa.
Tapos may sisilungan pa.
Kasi dito wala na, puro puno na ng saging ang aking paliparan mga idol.
Tinaniman na kasi ay.
Bali may ginawa rin kami dun bagong tura-tura, kulay pulang pulang pula na may kulay blue sa gitna, tapos may star yun. Bali si parang Solomon ang dumali ng hubog. Ako naman yung nagpabalat mga idol. So yan ang dala namin sa sarangola, yung mga nakatambak sa bahay. So yan ang papaliparin natin mga idol. Kaya yun idol, sa mga bago pa rin sa channel ko yan. Uh, wala naman tayong tigil sa upload ng sarangola kahit hindi na uso. Ay subscribe mo na yung channel ko idol, kay tulong mo na sa akin idol. Yan, wala namang bayad dyan mga idol. Yan. Subscribe mo na lang at click mo yung notification bell para updated ka sa aking mga palipad. Yan mga idol. Bali, update ko na lang kayo mamaya kapag makakapagpalipad na tayo mga idol. Yan. Hanggang dito na lang mga tayo mga idol. Peace out mga tayo mga idol. Mga idol, hindi na kami kay parang Solomon pare. Pare na. Tara, paliparin na natin yan. Papalipad na kami mga idol. Ah, shout out sa aking pare. Alam mga idol, aming mga papaliparin na. Wow, tura-tura, tura-tura, lagundrina, yun ay fish, fish da. Mm. Tara, tara. Alam mo natin paliliparin na rin lagundrina ng aritari kuan, masampal lang ng hangin eh.
Solid na.
Solid na. Mm.
Maglalagay lang ako.
Oh, mga idol, oh, available na available yan oh. Baka trip nyo. Ito nyo naman, hubog pala ang. Mm, yun, isdang yun, available din daw kahit dalawang ka na lang. Carnival.
Alan! Putang na yan!
<laughs> Carnival.
Utang pa ang pabalat niya.
<laughs> Utang pabalay pabala. Ah, tara. Dala nyo. Lugi ako sa inyo.
Cameraman nyo lang ako eh. Hmm. Oh, tinatali, ano, oh. Lalagyan na rin daw pa ulo para siguro.
Lagyan mo ng pakaw.
<laughs> Lalagyan ng pako para, para lagyan mo ng pako para siguro sigurado. Wow, gabit ka lagi lagi papa ko. Oh, alam yung ganda ng hubog. Oh, alam nyo. Ah.
Oh, pag ano naman yan, matanda.
Hubog ano yan, ano? Hubog ano yan, Tatay Emok. Hubog Tatay Emok naman. Na-shoutout po kay Tatay Emok. Ayan, kamusta po kayo?
Tatay eh.
Sa pamilya Mendoza diyan ng San Jose, Batangas, mga idol. Shout out.
Pa, wala talaga yan.
Pa, madadala yan. Gay, akong bibitbit na rin. Alam, ka dadala, gagaya. Akala ko isusunod mo na lang.
Palipadin nyo na nga.
Wala, ang hirap pali pa rin yan, dami.
Hmm,
Pag nagsabay-sabay yan.
isa talaga yan, nakapa, nakapako na sa
Kulang sa taga-kubla.
Eh.
Let's sunod daw. Huwag mo na muna, kahit wala, hindi muna pala pa rin.
Kaya mga idol, update ko na lang kayo pag nandun na kami sa paliparan. Kadami na rin bitbitin. Idol, andito na kami sa paliparan. Grabing init. Wala naman pagpapalipad na rin. Ay muna. Yung mga tayo mga idol. Wala rin sumba mga idol. Wala rin lagun rin ng are. Pakainit ha. Ang init. Baliktad ng hangin mga idol. Nasa uh, kanluran na. Wala na sa silangan. Nasa kanluran na. Pwede na to. Hanggang dito. Oh! Hala. Paawa ako. Nautusan pa. Nautusan pa mga idol. Lugay. Tagatalang inyo Kuya Franz. Oh! Gay! Hatak! Ala. Oh! Ayaw. Walang sumba yan mga idol. Walang sumba. Ha? Saan? Kaya lulusay! Lulusan mo! Kaya madadala ng hangin kung saan niya pupunta! Nang malaman natin kung saan napunta ng hangin! Kaya lulusay! Ah, yes! Mga kalipad! <laughs> Oh, ha? Pwede pang kitay! <laughs> Oy, tambang mo muna yan. Ikaw magtalang.
Wow. Oh, mga idol, oh. Wala sumba yan! <laughs> Wala sumba! <laughs> Magkakalapad nga naman ang saklom na yun. Mga idol. Yun. Oh. Eh, tagal na niya nakatambak daw, pare. Pare. Eh, ba't nakatagal na doon nakatambak?
Tama di nga mag...
<laughs> Pinata pinitawan eh. Ah. Parang bulador lang.
Ayo, nakagalaw-galaw.
<laughs> Ang ganit din.
Nasa ano mga nasa dulo, nababa.
Oh, idol. Hindi, lulusi.
Oh, yung tambang kaya yun, talang mo naman na eh.
Yan muna, pare. Di, hawakan ko, re. Idol, oh, tinayugan na ng tinayugan na, re. Ya, mga idol, oh, tayog na. Wala ho yan sumba. Eh, hindi ko pare, ulan ni na tarawin doon sa sabitan niya. Oo, oh, yan, saranggola niya. <laughs> Shoutout po kay paring Leonard Lining.
Akin na yung saranggola mo. Vlogger ka din nga, nagbablog din.
<laughs> Hindi, kwatro pa ko laang na lagi napunta sa bahay. <laughs> Akin ang saranggola. Di na, hawakan ko yan! Talang mo muna rin kay paring Usep.
Ah.
Ano?
At pagbalik mo yan, oh.
Hindi mo, basta itatambangin ng ating. Oh, ano? Ang laki ng mga, ang laki ng pahid na rin batang aray. Oh, mga idol.
Lahat-lahat, baka wag kang tutuloy.
<laughs> Ano nga mga idol, aring inisda. Inisda ni paring Ipisda. Bakit nga pare pag nilagyan mo ng sumba? Ayaw lumipad na may sumba. <laughs> Oo, pakiling-kiling, kaliwat kanan. Oh, tumirik na. Uy, ayos nga. Pag mga saranggula, yan ah. Wala nga, sakit-sakit sa ulo.
Yaw na lang na.
Oo, oh, pangit man yan, galing manayaw. Oo. Oh. Ah, mga idol, itatalang na yung ikwan. Pinapalili pa rin naman na rin isa. Oh, may hangin doon, oh, ang lakas. <laughs> Uy, ayos nga, oh. Okay, batak. Wala, hindi mo makakita yung saranggola mo, eh.
Parang
Uh. Pa saan?
Nagkanila.
Saan?
Parme.
Hindi yan niya ngangin. Ah.
Kaya bakit ano?
Sala sa hangin! Balay. Paparo ng hangin eh. Mga idol, oh, ando na.
Doon naman eh.
Yung tura-tura naman.
Binulon, tapos lululusan.
Batang naman ng batang ngayon eh.
<laughs>
Naka ng pahid talaga na rin batang nga rin.
Ay, binulon yung kanya at nilulusan ngayon, oh.
Oh.
Ah. <laughs>
Yan.
Oh, dito ko magawak yan.
Okay rin. Mamaya na. Batang naman rin batang.
Tura-tura naman mga idolo ang tetestingin natin, oh.
Lang pang ulo!
Kulang sa ulo.
Lakas ng hangin oh. Mga idol, mahina ang hangin. Hindi umangat. Ang hina ng hangin mga idol. Parang isa oh kanina pa. Ang tuyag. Yan, hawak na rin.
Ano ulit?
Yeah. Yeah.
Saan eh?
Takbo mo. Takbo mo. Takbo mo din eh. Ang hina ng hangin. Ang hina ng hangin. Ang hirap magpaangat.
Lakas na para sa taas eh.
Malakas nga sa taas ay hindi nga makakuan.
Hindi ako umangat.
Hindi lang umangat. Walang hangin sa baba eh.
Ayaw pa mo, dalang-dala na yung...
Yung isa ay tugang-tuga eh oh. Haring lagundri ng walang sumba.
What we do here is go back, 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 back,
Ah, lakas ng hangin oh.
Hindi tumaan eh.
back, back.
Ang habaan mo pa yan! Habaan mo pa! Inutusan pa.
Gagawa sa kanila.
Inutusan pa ako sa malayo. Dinig ah. Sasabit yan dyan. Oh, pinalayo na mga idol. Maganda yung nasubag ng baka na.
Oh! Maganang ulo. Maganang ulo. Maganang ulo.
Patay ka, kasa. Ala, hinayaan.
Lampas ka. Maganang ulo. So yun mga idol, ari si Tura-Tura. Bali, hinabaan ko ng talang. Ah, wala talagang hangin mga idol, ang hirap. Ah, wala talagang hangin. Yung isa oh, tayog na oh. Lagundrina. Ang hina ng hangin mga idol sa baba, kaya kailangan mahaba-haba ang talangan mga idol. Yun. Mahina ang hangin. Napakahina ng hangin sa baba. Kaya ang hirap magpaangat. Yung isa oh, nililiban lang yung bawig dun sa pinakasalagunting. Yung isa ang tayog na mga idol, yung lagundrina ng walang sangga. Maganda pong manayog. Adjust! Adjust mo! Mga idol, update ko kay mamaya mga idol pag mapapalipad pa itong dalawang inisda at tora-tora. Yeah. Nawala ang hangin, oh. Bababa, bababa na rin to, oh. Hina ng hangin. Ay, mga idol, oh, bali update ko lang kayo mga idol. Bali ito lang aming dalang nalipad, yung tora-tora at yung lagundrina lang. Ah, mga idol, ayaw kasing umangat dito, ang hina ng hangin. No, ang dami ng katatalang ng mga sarangola dun sa dulo. Yan. Ayan mga kuan. Ang hirap magpaangat, walang hangin sa baba. Ah, okay naman tong sarangola namin. Yan, nagtsatsaga sa mahinang hangin. Yan yung lagundrina. Tapos yung aking yung tora-tora mga idol. Yung kulay blue. Yan, okay naman. Pag nasa katayugan na okay na. Kaso pag dito sa baba, wala, ang hina. Ha? Huwag mong patakin! Huwag mong patakin! Tinatanggal! Yan mga idol, yung aming dalawang saranggolang dala. Idol, baka baka ko na ito nga yung tora-tora. Ay, pa ako mga, bigyan mo muna ng tora-tora ng lab. Hindi, bigyan mo na muna yung tuloy na. Pababa ko na, walang hangin mga idol. Kaya walang hangin, kaya Baba na lang. Magaling pa yung isang iyon, palibasa yung malambot. Mahina ang hangin. Wala. Wala, walang hangin. Malakas ang hangin yan, pare. Malakas ang hangin. Ang hirap. Hirap, nawawala ang nawawala ang hangin, mga idol.
Wait na ho. Tinatakbo ko na tirik eh.
Nawawala ang hangin. Wala sa hangin. Oh, lagundre na lang naiwan, mga idol. Nawawala ang hangin. Ay, nakakapagod.
Asa ng ulo eh.
So yung mga idol, binababa na na rin yung isa. O yun, lumuhod na din yung ano, eh, pisi. Wala, patay ang hangin. Lamyang-lamyang ang hangin, mga idol. Ang hirap. Papagod laang.
Ay, na pala tagapulong ko yan.
Mapapagod laang, masisira pa ang sarangola. Ay di ibaba na laang.
Kaya pasiro kay natin dun sa may kanila.
Kasi ko doon sa may tent.
Ayos mo tama down.
Alam, malabong sumiro ko yan.
Diyan ka bumagsak sa sarangola ka.
Ano, si Lagundre na lang ang naiwan eh.
Putang anong buhay ko ito bitaw. Buti sa ko dyan pa
Ah, mga idol.
Ah, binigyan mo ang tansi.
Lagundre na lang ang naiwan sa taas. Palibasa napakalambot niyan, lintik niyan.
Ang galing na kasi talaga gumawa. Bigla naputol sa taas ano. Ah, tagilid, may kiling, ang laki.
Oh! Putang ina mo! Wala ka tanga!
Ang ganit. <laughs> Ang ganit.
Wala. Bugla!
Ang ganit nga.
Iwan.
Ito na rin kamare.
Di ayaw magsasabi magbibitawan.
Nandun na nga man.
Ang ganit.
Alam naman napulong din.
Ang ganit na ba? Dulas ay, yari pa.
Iwan, mamay ko lalagyan ko parso.
Dapat sinabay mo ng bitaw yan ngayon. <laughs>
Mga idol, oh.
Ano mo?
Yo, mababa na. Patay ka, pupunta ka pa dun mamaya. Oh, yo, wala na. Pupunta pa, pupuntahan pa yun dun mamaya.
Ilahin mo.
Ala.
Ang tanga na right.
Wala na, utot.
Oh, wala na. Pu
Nasa kambing na, ala. Sabi luwit na sa kambing.
Iyo, lumabas na.
Ayo.
Hindi pa pinabayaan doon eh.
Bata.
Mamay, sungkitin mo pa yan.
<laughs> So, ito ba na niyog?
<laughs>
Yun, sa niyog! Ah, pauna ng pauna.
Oh.
<laughs>
Ang nangyari doon?
Hindi bumalik oh.
Ay, hindi. Kuya, bababain mo na. Ang ganda bumaba. Para reply. <laughs>
Pero sa kabila pa pala eh. Oh.
Hmm.
Nauntog na.
Ay, ay, ay.
Yeah.
Alo, alo, alo. <laughs>
<laughs>
Oh, kala ko mabangga sa niyog.
Alam ko yung lampas na sa niyo kanina.
Kala ko ilang pa sa...
Ano kaya?
An?
Puro mo puto ko.
Ay, ako din ang pumulon eh.
<laughs>
Ay, bahala ka.
Luluse!
Oh, lulusin mo na, lulusin mo na. Ang dami pala.
Lalo din sa bunton ko.
Ay, oh, bunto na yung pisi.
Wala ako magtatanggal eh.
Ay, galing mo pala, hindi na zero kaya. Oo.
Pinuntahan pa rin niya doon sa... Ay, ayaw din naman, ayaw doon sa mainit mo.
Ba't ka may ginayon pa naman?
Ayaw ko diyan, saling.
<laughs>
Ang laki nga din pala ng alaga niya yung ano ngayon, ano.
Ang laki din na. Oo. Ayaw ko din, sa batang ngayon, batigay ano. Kanina pinapupuntahan na doon, ang layo da't mainit. Pinuntahan naman doon, oh. Bago ang tayong bumaba. Ayo.
Lalo, yo, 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 yo.
<laughs> Ay, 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 ay,
Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Hindi ko kaya.
ay, ay.
Yeah. Oh, oh, ay pa, hindi pa ipabababay niyan, oh. Oh. Kita mo gang kalakihan ng kwan sa utak ng bata ngayon, oh.
Ang laki.
Oh.
Hindi magkaya ko pala magsumba ka kilig.
Oo, nakilig, kaliwat kanan pag may sumba. Ate mo.
Ikot ni ikot.
Ano gaw, taoy? Bababa pa gayan. Oh, wag ka, hubad na hubad pa. Huwag ang ina, oh.
Malaki marami na sulis na eh, hindi pala ako.
Walang bata, aray.
Malakas naman ang hangin eh. Ba't igay ang pag...
Pangditing, pare, pangditing-ting laang, gumakan diting-ting. Yo.
Gusto pala gayaon.
Ang gusto pala, ah, <laughs> ang gusto pala pare sukat.
Oo. <laughs>
<laughs> Oh.
Ba't hindi lumayo?
Gusto pala ipaparsukatan.
Ba't hindi, hindi pa din nagpunta?
Oh. O, timo, timo kung magkalas ng parasukat, laging putol. <laughs>
Alam, hirap nung... Nung kuya siya naglagay.
Ay, wala.
Ang kumakaharap ng kalain. Hindi mo tanggalin.
Walang bata yan, mga idolo, ah. Pag may limang ganyan kasama di sa paliparan, oh, timo, ay, hindi pa nakontento, eh, oh. Ito mo ka naman, oh. Ala, oh.
Kaya pala rin patayogay mag-ina.
Ito yung nasipad sa ulo.
Oh.
Ano?
Oh, ala, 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 oh. Lagyan mo ng taling mahaba ba, magtatakbo ka din, eh. Ah, mga idolo, oh. Oh, kami uuwi na. Wala, hindi mapalipad na rin ating aring mga pangkon, eh. Ari lang ang tumagal sa itaas, eh. Nasasabing kahit masama, nalipad. Oh.